Ano ang kinakatapos mo sa at sa, sa ano sa private part ng lalaki para makita? Wala, kasi po. <laughs> <laughs> depende po siguro. Parang depende. Sa size, the joke. <laughs> <lang>. The joke. <laughs> depende <mo>. sa size <laughs> siyempre, mo wala ko wala ko naman <laughs> na mo, 'di ba? Lalang pag wala ka pang kamuwang muwang wow. 'di ba? Anong gugustuhin mong Ito, walang mali siya. Anong gugustuhin mong makita na size for the first time first sa, time. sa partner mo, uh, anong anong sukat ang mas mas gusto mo lang makita? Siguro yung ano lang po. Mga six, mga Ma five. <laughs> ah, mga four? Siguro po. Mga four lang. Siguro ah, bakit? Oh. Para hindi po masyadong scary. Ah, para scary? Yung hindi pa, hindi pa na <laughs> nagagalit. Okay. <laughs> so pag ganon, okay lang sa'yo okay lang sa makakita sa, sa shooting. Huwag lang hawakan? Hindi po. O, oh. oh, depende. Depende po. Pero nakapikit. Uh, pag hawakan, nakapikit. o, oh, pero pag hindi. Pag itignan, walang hawak. <laughs> <laughs>